Jose. Barangay Luntal po'y mapagpakumbaba, sa iyong kamahalan, heto't nagpupugay. Lalong tumitingkad ang aming paggalang sa iyo, San Jose, patron naming mahal. Dinadakila ka, sadyang sinasamba ng sanlibutan, maging ng balana. Pagkat iba ka sa lahat ng ama, sa pita-pitagan at ubod ng sipag pa. Pagkat kasama ka ng lahat sa Luntal, panalig namin sa'yo at sa Diyos Ama. Sagot sa damdamin, walang pag-imbot, patawarin mo po kung nakakalimot. May hihigit pa ba o mas mahalaga sa buhay na simple sa loob ng Ama? Mababang ugali, asal na maganda, tuwa ng magulang, dangal ng pamilya. Sa pamamagitan mo'y maraming biyaya, kaloob ng Diyos, tao'y sumagana. Dating bahay kubo, sangkap ay sariwa. Ngayon'y konkreto na, moderno at magara. Sadyang mahalaga, lahat ay magsikap. Sa tamang trabaho, malinis ang hangad. Tapat sa tungkulin, mabait, masipag, sa Diyos nakasandig sa lahat ng oras. Pagkalooban po ng mga namumuno, na sadyang mabait, tunay na matino. Tapat sa tungkulin, walang pag-iimbot, malinis ang puso at hindi kurakot. Ituro po ninyo ang tiyak na daan nang di maligaw ang mga kabataan. Tahakin nawa nila ang mabuting landas, yaong di ikasisira ng kanilang bukas. Sa mga kamay mo'y inaasa ko rin ang kalusugan ng pamilya namin. Katawan ko'y pagod na at lubhang naninimdim. Sakit at karamdaman, iyo nang bawiin.
Inyo pong pawiin lahat ng dinaraing ng aking amang lubhang ginigiliw. At sa aking inang mahal, lakas ay panatilihin, buong pamilya ko'y patuloy na arugain. Ang aking mga lola ay pagpalain mo rin, mas mahaba pang buhay sa kanila'y hinihiling. Gayon din ang aking mahal na mga kapatid, sila ay ilayo sa sakit at panganib. Ang pag-aaral po ng mga kapatid, nawa po'y gabayan, pangarap makamit. Hirap at pagod ng mga magulang naway masuklian, walang hinahangad, kundi magandang kinabukasan. Dinudulog ko rin po ang sariling kaligtasan, malusog na katawan, nawa po'y kalooban. Magtagumpay sa buhay, naway makamtan, upang ginhawa, pamilya ko'y mabigyan. Mahal na San Jose, pakidalangin, sa ngalan ni Jesus, sa Ama'y hinihiling, na ang talang grasya'y nakamit na namin, dagdag pang biyaya'y ibuhos sa amin. Ang kinabukasan po ng barangay namin, lalo pang pagyamanin, lalo pang paunlarin. Mabuhay ang Nuntal at pasaganain, mabuhay ang Taal, bayan kong ginigiliw.
Ang unang misteryo sa tuwa, ang pagbati ng anghel sa mahal na Birhen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo sa lupa para nang sa langit. Ama Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo.